Yun. Fish on tayo. Fish on. Oh, sinabit. Tara, lapitan natin. Sa, oh, yun. Fish on tayo dito. Yun. Ah, fish on tayo. Up, up. Lakas-lakas ito. Mabigat-bigat mga master. Yan. Up, yan. Fish on tayo mga master. Maganda-gandang hila. Mm-hmm. Kalpas pa nga. Kalpas mga master. Hindi ko mailagay dun sa akin. So yan lang mga master ang aking huli. Oh.
Wow.
So may maliit. Dinamay ko na. Pang-ulam din. Aking lure na humarbit sa bahura. So okay na yun mga master. Pang-ulam niyan. Dalawang oras na casting. Okay. Fishing tutorials, fishing adventures, product reviews, and sharing of thoughts at Kuya Neph Fishing Hobby T V. Yan, good morning mga master. Maliwanag na. So kanina pa ako dito sa dagat, madilim pa. May nakilala ako si Kuya Erwin. Doon pala ang bahay niya. Hinakita ko sumilong muna at naulan. So ngayon mga master, naulan pa ngayon. Naulan, so ang lamig. Pero ito tayo, casting ulit tayo. Kagabi mga master ay kabilugan. So titestingin natin ang bisa ng ating uh, lure sa kabilugan. Ang gagamitin ko mga, mga master ito, uh, slim na five centimeter, five gram na lure, Tokushima. Ayan. Tawag ko dito mga master ay ano ay manibalang na saging, kasi yung kanyang balugbog ay green, dilaw yung kanyang tagiliran, tapos ang belly niya ay orange. Ayan o. Setup ko mga master ay yun pa rin sa akin na U L na setup. Oh, lamig. So testingin ko dito. Sana ay makadali ako. Uh, maganda-ganda kahit naulan. Oh, lamig. Check natin ang drag. Okay. Okay ang aking drag. Oh, master.
Ang lamig talaga. Uh. Kinakaligtig ako mga master. Lamig. So hindi naman kailangan, uh, hindi naman uh, pwedeng hindi lulusong mga master, oh, yun. Walang malalim sa tabi. So kailangan kong lumusong kahit hanggang mga ano, hanggang baywang. Oh, lamig. Naulan kasi mga master. Kaliliwanag pala ang. Tapos naulan pa. Hmm. So medyo ibang ihip ng hangin ngayon ah. Nasa harap ko mga master ang hangin. So dapat hahagis ako ipagparito. Mga master, medyo salatan ang hangin pala ngayon. Pasalubong sa akin. Gamit ko pa namang lure ay five grams lang. Medyo salo nga sa paghagis. Ay, nako. Yun. Fish on mga master. Yan. Medyo okay, okay na ito. Yun. First catch natin. Oh, nakahanikom na ulit tayo mga master. Fall hook pa. Sabit lang sa hasang. Op. Ay, ah. Kano mag-alpas pa. Naku, hindi ko dala yung aking tuhugan pala. Mali pala, wala nga pala akong pantanggal ng hook. Aray ko. Honeycomb grouper. Diyan ka. Okay na. First catch na tayo. Ang dami nga mga angler mga master. Sakay sila ng bangka, nagpahatid na sila dun sa ano, sa Bahura. So yun sana yung aking target na op, puntahan. Nandun na sila. Sana makaharvest ako di muna dito.
Oh, oh, yun. Fish on mga master. May sumunggab na naman. Okay. Yun, puro honeycomb ulit. Medyo okay okay ang size. Ah, foul hook na naman mga master. Hasang lang talaga. Wala pang lumulumod. Oh, second fish natin. Honeycomb ulit. Okay, dyan ka. Hagisan ko pa. Baka doon ay meron pa. Kakadalawa na tayong honeycomb. Pero target ko mga master, sana wala bang ibang species dito. <laughs> Umay na ako sa honeycomb mga master. Pero maigi na rin yan kaysa zero tayo. Natin kaumayan yan at ay mahigit may nadawi. Kahit tiki pwede, basta malaki-laki. Yung medyo may laman na laman naman. Huwag lang yung ano ay balat at tinik. Oh, yan. Fish on tayo mga master. Maganda-ganda ang hila. Ang ganda-ganda ang hila ito. Oh, ayan na siya. Ayan na siya. Maganda-ganda nga mga master. Oh, ayan oh. Ang ating honeycomb. Oh, diba? Ayan oh. Ganda-ganda ng hila eh. Oh, yeah. Maganda-ganda ang hila niya. Hoy, aray ko, aray ko. Yan, bitawan mo yan. Mm. Diyan ka. Ang gandang hila niya eh. Dito ulit. Okay. Medyo binabagalan ko mga master para ano, medyo may laro yung aking lure. Ayan na nga. Oh, sabit. Hindi ano yan.
Mga master, oh. Akala ko sabit, nilapitan ko. Ano pala ito? Stonefish. Aray, saksi ano nito mga master. Aray tayo sa tibo nito. Tika. Paano ko ba ito hahawakan? Tika mga master, oh. Stonefish ito. Tika. Gamitan ko siya na ano. Master. Akala ko sabit. So dahil nga siya stonefish, nasa bato lang siya. Eh, ayan. Hop. Ah, paano ko ba ito hahawakan? Baka ito'y pumalag eh. Madali ako ng tibo nito. Hindi ko naman pwede master na hindi tatanggalin. Paano ko? Op, op. Kung sumabit dyan. Ako, sumabit na nga yung hook dun sa lambat. Mm-hmm. Talaga naman itong tawag na ito mga master ay ano, lupo. Sa local name, sa Mauban, lupo ang tawag dito. Yan. Okay, lip grip ko siya. Mm. Pero ito mga master, masarap po ito. Ito ay matamas, mas matamis ito sa ano, sa honeycomb. Hmm. Papalag ka pa. Mm-hmm. Kalpas pa nga. Kalpas mga master, hindi ko mailagay dun sa akin. Ano. Maliit kasi mga master yung aking ano, yun. Lambat yung aking lagayan ng huli, so hindi ko siya maisuot dun. Ayan. Di ba rin nakalpas mga master? Malaga hindi ako natibo. <laughs> Mahirap matibo nun. Saka hindi na ako makapangawil. Ano kasi tayo mga master, oh, kulay itim na ito. Ma malaki-laki na rin ito mga master, lumod oh. Lumod yung ating ano, tail hook. Yeah, ayan. Sumadudukot ko ngayon. Diyan ka.
Oo, oh, oh, dito sinunggaban mga master. Sa malapit lang oh. Sinunggaban mga master, ayan. Sa malapit lang, humabol muna. Humabol lang mga master. Okay ka na. Catching size na to mga master oh. Okay. Lumod. Basta itim, lumod eh. Okay. Ako. Patay ka mga isda ka. Takaw mo eh. Isa pa lang kaya yan. Yan mga master ah. Nakapagpa dawi ako. Kaya lang isiniksik sa ano. Sa coral pa man din isiniksik. So napakatalas ng coral. Ito nangyari sa aking ano line. Puro gasgas tapos naputol. So donate na yung aking uh, manibalang na ano. Yung aking manibalang na saging. <laughs> Mga master. So mas malayo ako sa tabi. Mga master ang tabi. Pangpang. Mas malapit ako sa bahura. So dito ako sa sampa para magpalit ako ng ano. Magpalit ako ng lure. Hindi ako pwede magbukas ng bag mga master, baka manlaglag ang gamit ko. So ayan mga master. Putol yung aking line eh. So dala yung aking hook pati snap. So ngayon mga master, dahil ako narito sa bahura, gamitin ko itong slim din siya. Kapares nung una kong hook na na-donate. Yan, ito naman ay green din ang balugbog. Tapos ganun din, kaya lang hindi masyadong matingkad master yung kulay. Mas maganda yung kanina eh. Pero ito, kaya gagamitin ko ito. Medyo mababaw kasi yung mga master ang dive nito. Mga one meter lang ang dive nito. Unlike nitong ginagamit ko na medyo mabintog, ito mas malalim ang dive nito eh. So ma-reserve ako pa yan mamaya. Hindi ko muna gagamitin. Ito muna slim. Yan mga master aking uh, gamitin ngayon.
Try ko muna dito sa ibabaw ng ano, sa kabila ng bahura. So yan mga master, pumunta ako dito sa dulo ng bahura. So na doon sa kabilang bahura yung anim na angler, doon ako nanggaling sa tabi. So yan yung tinawid ko kanina. Subukan ko dito sa dulo ng bahura, baybayin ko itong harap na ganyan. Nakaharap sa laot. Try ko kung may mahuhuli ako dito mga master na maganda-gandang species. Pero papaspasan ko na lang kasi baka ako'y abutin pa ng taib ay mahirap lang tumawid. Paspasan ko na lang. Medyo maalon dito mga master, nakaharap to sa laot eh. Pero nanggaling na dito yung mga angler kanina. Dito dumaong yung mga angler kanina. Nahagisan na nila ito. Sana yung meron dito. Yun. Yun nga ay, sayang mga master. Hindi na hookset na maganda. Sumunod na, dito lang iaangat ko na eh. Hindi ko akalain mga master eh. Hindi ko mabigwas na maganda. Nagulat ako, sayang. Pero buhol ah. Sayang yun. Ano, ano ba ito nangyari sa aking line? Kabuhol-buhol pati. Yun. Bawi. Bawi tayo mga master. Yan, sigapo. Bawi tayo. Pinapaspasan ko ng mga master at baka mapasarap ako, abutin ako ng taib. Buka mo yan. Yung mapang buka eh.
Oh, yun. Fish on tayo dito. Okay, maganda-gandang sukat mga master. Yan, mapalag pa. Mayabang. Oh, mga master, oh. Yayabang ka pa dyan. Dito ka na sa aking piling. Ka na magyayabang pa. Alright ko. Yun. Saan tayo? Fish on. Oh, sinabit. Teka, lapitan natin. Sayang na naman ang ating lure. Baka igasgas niya na naman. Yan. Oh, tulugan ko lang mga master. Baka igasgas niya. Sana lumabas. Lumabas ka dyan, ha? Maabala pa ako pag ako nag-set up. Opya. Oh, labas dyan. Yun. Oh, yun. Lalabas ka rin pala eh. Ha? Pinapangambang pa. Okay, may gasgas na konti mga master. Pero kaya pa. Opya, huwag ka nang pumalag. Pinapangamba mo pang aking ano ha. Lumod naman eh. May kinain pa pati mga master. Yun oh. Nabasag niya yung ano. Mga master yan oh. Laman ito ng shell eh. Matindi talaga ang grouper. Nabasag niya yun. Yung laman ng shell. Oh, sabit mga master saan eh. Sabit dun sa pinakamatigas na part ng hasang, no? Yan. Murder ka ngayon. Okay. Sana hindi agad mo tumaib mga master. Baka ako'y makapaglangoy na naman. Nakaraang Fishing adventure ko dito mga master, solo din ako. Langoy ako eh. <laughs> Hindi ko nala sinama dun sa ano, sa pag-i-edit ng video kasi hahaba masyado. Pero mga master, tumawid ako hanggang kilikili ko yung tubig kasi na nasa nakasabit din ako, na donate yung aking lure. So tumawid ako dito hanggang kilikili pa lang yung tubig. Paspasan ako. Ba, pagbalik ko, lampas na sa liig ko. <laughs> Yan, pero maganda si Badan dito mga master yan. Medyo maliit ito. Okay. Okay, release ko muna mga master, medyo maliit pa. Para makapagsumbong dun sa kanyang tito. <laughs> Baka wala na yung kanyang tatay eh. Baka na ano na, naluto na rin ng mga angler. Pero baka may tito pa siya. Yun. Fish on tayo. Up, up. Lakas-lakas ito. Mabigat-bigat mga master. Yan. Lutang na. Yo. Mabigat-bigat siya. Okay. Paspasan natin. Buka. Mga ka. Wala ka na magagawa dyan. Kahit itiko mo yan. Mga ka nang mapadali tayo. Baka ako'y <laughs> makapaglangoy. Ano master? Yun. Oh. Sada. Yun. Fish on, fish on. Op, op. Malakas, malakas. Yan. Master, oh. Pwede na ito yung grouper na may baltik na blue. Okay. Harvest naman eh. Yun. Fish on. Yan. Maganda-gandang. Ah, sinabit na naman mga master. Oh. Sinuksok na naman. Sana kaya kong lusungin. At sana wag malagot. Natin baka lalabas siya. Yun, yun, lumabas. Ha. Papatidin mo na naman ha. Ang ganda sukat mo master oh. Papatidin na naman yung aking lure eh. Huwag ka na pumalag.
Dadagdagan ng tama mo. Ano? Yeah. Hmm. Check ko nga kung walang tama. Wala pa masyado. Kaya pa. Paspasan talaga ako mga master at uh, kailangan maikot ko mo kaagad itong ano, itong bahura para makabalik na ako. Yun. Okay, fish on. Okay, oh, huwag ka nang sumuksok dyan. Huwag ka nang sumuksok dyan. Ay, tiki pala eh, kaya malakas eh. Susuksok mo pa. Oh, be, baby, ah, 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 ah. Pag ganyan mga master, huwag niyo muna ano, hanggat pumapalag pa siya, huwag niyo muna sunggaban. Kasi baka tayo naman ang ma-hookset ng lure. Ay mga master, nagsimula ako dito tapos ako'y patawid na. Malalim na yan. Dito. Oh, kamamadali ko. Tumalsik. Paspasan na ako mga master eh. Talagang alanganin kasing baka ako'y maano, baka ako'y makapaglangoy. Kaya mabilis tumaib. So ayan mga master, narito na ako sa pangpang. Nakatawid din ako kahit uh, hanggang liig yung ano, yung tubig. So hindi na ako masyado nagkasting mga master, pinaspasan ko na. Yun yung part na yun ang pinanggalingan ko, yung bahura. So bahagya na siya matanaw ngayon. Kaya ako'y nagmadali eh. Dahil uh, pag natrap ako dyan, langoy talaga ako niyan. Haba niyan mga master, oh. Malayo yan, ilang kilometro din yan. Yan. Yung uh, anim na angler kanina nakasakay ng bangka, yaon na. Ewan kung saan na sila pumunta. Yung huling bahura doon sa may tapat na ng bara, parang merong one, two, three, tatlo angler na nakabangka din sila. So ako mga master, dahil ako'y lakad lang, ito, wala na akong kakastingan dito, buhangin na na ito eh. So pauwi na ako. So yun mga master, uh, donate natin yung isang first floor na ginamit natin kanina. Yung Maniba lang ng saging. Humarvest naman siya. Tapos pagdating ko sa bahura, ito talaga yung ano, ito na yung nagamit ko sa bahura. Yan mga master. Medyo bangas-bangas na rin siya. Uh, green, tapos dilaw, tapos orange ang belly. Harvest din ito mga master. Kaya lang yung hook nito, medyo maraming beses ko na nagamit. Marami akong unhook. So yun mga master, dapat talaga pagka la, sasabak tayo sa laban, ano, fresh yung ating hook. So yun ang lesson sa akin. Ang dami kong unhook. Tapos sa uh, pinapaspasan ko ang retrieve dahil ako nagmamadali. Yung iba talaga tumatalsik. Hmm, master. Uh, checkin ko na lang itong huli ko pagdating sa tabi ito. Oh. Yung huli ko mga master. Ayan. Medyo maayos-ayos din yan mga master. Oh. Yun. Yung pipitikan pa. Tingnan ko sa tabi. Pagdating ko sa tabi. So yan lang mga master ang aking huli. Oh. May maliit, dinamay ko na, pang ulam din. Master, oh. Aking lure na humarbest sa bahura. Ayan. So okay na yan mga master, pang ulam na yan. Dalawang oras na casting. Okay.